Narito na ang funny bagong saya! Mega Fanalo! Fundaming pwedeng mapanalunan! Fundaming prizes! Magpapahuli ka pa ba? Mauna ka na! Register na sa mega panalo dot com! Panoool! Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mega Fanalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js!
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
N- number one. Number one in music, news, and information. This is Star F M. Best Music Station. Station. Lambada. Dumadagundong na sa buong Metro Manila.
Star, Star F M. Star, Star F M.
one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
Mega Manila's best music station.
Oras na Star Nation, sa buong kapuluan ng Pilipinas, our Philippine Standard Time at tatlumpung star minuto na makalipas ang alas otso na nagmamagandang umaga.
Good morning!
At Star Nation, ha, live na live po tayo sa inyong mga radyo at live na live na rin tayo sa ating Facebook page. Hanapin niyo lamang po ha, one oh two point seven Star F M Manila.
Like mo, share mo!
Yan, at syempre maganda pag-uusapan natin ngayon, Star Nation, ha. Nandiyan pa rin ang ating pa-promo ng Bombo Radyo at Star F M, ang ating Swerte sa Palengke twenty twenty-five. Banda-banda pa, premi na, may cash pa! Yan. O, sa mga Star Nation natin, kung meron kayong katanungan ha, sa ating uh, Swerte sa Palengke twenty twenty-five, aba, pwede niyong uh, i-comment yan, yan sa ating uh, live feed o sa ating live, uh, sa ating Facebook Live. At mamaya babasahin natin yan at sasagutin natin yan ora mismo. Siyempre, si Star D J Antonio Lambada to eh.
At syempre sa pag-uusapan natin sa ating Swerte sa Palengke twenty twenty-five, aba, pag-usapan natin, Star Nation, ha, kung saan eh, eight million cash yan total prizes ang ating pamimigay nationwide. Ay naman, kuha ko sa inyo, aba, sali-sali na para naman makakuha ka ng limpak-limpak na papremyo sa ating papromo. Napakadali lamang po ha, lalo-lalo po sa mga Star Nation natin ngayong umaga, eh pag-uusapan natin kung anong pwede nyo kainin na breakfast para ganado kayo at para sipaga kayo ngayong umaga ng Wednesday. Pangalawa, yung uh, Star Nation natin ng mga maliligo dyan ay kailangan eh, ang inyong gagamitin na sabon ay fresh kayo. At the same time, lalabas ang inyong confidence with the letter S. <laughs> Ay, wag na natin patagalin pa. Kailangan natin, Star Nation, ngayong umaga. Eh, pag-breakfast natin sa umaga, eh, para mas lalong uh, ganado tayo, walang iba kundi ang Gardenia. Dahil sa Gardenia, masarap, fresh, nutritious, at masiglakas, basta Gardenia. At talaga lamang itong Gardenia, Star Nation, marami tayong makukuha ng uh, vitamina. At the same time, talagang mga nutrition, mga nutritious na mga pagkukuhanan natin, Star Nation, para naman malakas-lakas tayo ngayong umaga na to. At the same time, para ganado tayo magtrabaho at sa mga chikitimagats natin sa kanilang pag-aaral. O, di ba? Ang kagandahan pa dyan, Star Nation, naging ganado ka na sa umaga, naging busog ka na dahil sa breakfast mo Gardenia, may chance ka pang manalo sa ating papromo. Dahil ang kailangan lamang natin ha, sa Gardenia ay isang empty plastic na kahit anong loaf variant at kahit anong size is equal to one entry. Like for example, meron ka dyan Gardenia Classic White. Tanggalin nyo lamang po yung laman. Tapos yung plastic niyan, isilid nyo sa sobre, meron ka ng entry. Meron rin dyan, Star Nation, ay yung Gardenia na chocolate. Naku, napakasarap, no? Is equal to one entry yan, Star Nation. At marami pa silang mga variant na paniguradong magugustuhan nyo at magugustuhan din ng ating mga chikiting bagets. Ha? Kaya kung uh, kailangan nyo ng breakfast sa umaga o di naman kaya merienda, aba, Gardenia na ang sagot dyan. At sa mga Star Nation naman natin na maliligo na sa mga oras na ito at papasok na sa kanilang trabaho, di naman kaya mga chikiting bagets natin papasok sa kanilang mga eskwelahan, eh kailangan na gamitin po natin sabon, siguradong subok na subok na. At nariyan po ang Bioderm Germicidal Soap. Dahil sa Bioderm, bida sa Alaga Movement. At kagandahan dyan, Star Nation, ha, talaga namang uh, lalabas ang iyong confidence at talaga namang mas uh, mararamdaman mo ang iyong sarili dahil sa bango ng, gar- ng uh, Bioderm. Oh, marami silang ano, ha, marami silang mga variant dyan. O, di na kaya maraming mga flavor na pwedeng-pwede na paniguradong gugustuhin nyo. Uh, ang kagandahan pa dyan, Star Nation, sa Bioderm, aba pwede mo rito gamitin bilang entry sa ating papromo. Napakadali lamang po, kailangan lang natin sa Bioderm Germicidal Soap ay isang empty box o, ng Bioderm Germicidal Soap is equal to one entry. O, di ba? O, di na ba kaya kung meron kayo dyang Bioderm na sachet, tanggalin nyo lamang po yung sabon. Tapos yung sachet, ilagay nyo po sa sobre, is equal to one entry na. Ganun lang kadali, di ba?
Kaya naman sa mga Star Nation natin, kung ako sa inyo, hulog-hulog na, dami-dami pa inyong entry para manalo ng ating limpak-limpak na papremyo. Ang malaking katanungan, ano ba ang ilalagay natin sa ating mga sobre? O, di ba? Basta una ang gawin nyo, Star Nation, ha, isilid nyo lamang po ang inyong proof sa purchase sa inyong sobre. Selyuhan nyo, ha. Siguraduhin nyo na hindi matatanggal. O, siguraduhin nyo uh, dikit na dikit. O, na talaga namang wala ma, walang sino man ang makakatanggal o, ng pagkakadikit na yan. <laughs> O, ito na, Star Nation, kapag sinelyuhan nyo na, punta kayo sa likurang bahagi ng inyong sobre at isulat ang mga sumusunod. Ayan, nasa ating pong uh, screen, sa ating Facebook Live. Isulat nyo po, Star Nation, ha, ang inyong pangalan, edad, address, at contact number. At syempre yung week number ng inyong sasalihan. Ha. Nasa week number five na tayo, ha. Week number five. At ilagay nyo rin kung ano yung proof of purchase ang inyong isinilid. Isinilid nyo ba dyan yung Gardenia? Sulat nyo Gardenia. O di naman kaya sinilid nyo po ba dyan ay yung Bioderm? Lagay nyo Bioderm. At syempre, wag na wag nyo kakalimutan, Star Nation, ang inyong signature. Yan. At syempre sa bandang ibaba naman sa kanang bahagi, sa likod ng inyong sobre, huwag nyo kalimutan ang ating title promo. Ha. Ilagay nyo, Swerte sa Palengke twenty twenty-five. O baka mamaya kasi hindi pala para sa amin yan. Sa inyo palang minamahal yan. Tapos kinuha namin. <laughs> Okay, ilagay nyo yung title promo natin, ha. Swerte sa Palengke twenty twenty-five. At ilagay nyo po yung ating uh, address. eighty D Estrada two thousand, F. Ortigas Junior Road, Ortigas Center, Pasig City. At ilagay ang care of one oh two point seven Star F M Manila. Ganun lang kadali. At ihulog nyo na po yan dito sa ating himpilan. Tayo matatagpuan dito nga po sa Unit D Estrada two thousand Building, F. Ortigas Junior Road, Ortigas Center, Pasig City. O di naman kaya, pwede nyo po ihulog yan sa ating mga designated drop boxes na malapit po sa inyong mga lugar para di na kayo mahirapan. O lalo na yung mga malayo po dito sa ating himpilan, pwede nyo po ihulog yan sa ating mga designated drop boxes na malapit po nyo sa inyong mga lugar. Binabanggit po natin yan ha, sa bawat programa po natin. Ini-air po natin yung ating mga drop boxes na malapit po sa inyong mga lugar. Ganyan lang po kadala, Star Nation, ha? Kaya naman na hulog-hulog pa, dami-dami pa ang inyong mga entries, ha. O pwede ba natin ha, meron pa tayong mga nag-comment sa ating uh, Facebook Live. Yan, para naman mabasa natin at uh, kung meron kayong katanungan, pwede nyo po yan i-comment sa ating Facebook Live para mabasa natin, ha. Ayan ha, magandang magandang umaga, Star D J AntonioLambada. Magandang magandang umaga po sa inyo, ha. Uh, good morning, D J Antonio. Saan po ang Week five Palengke Activation natin? Watching and listening from Pililla, Rizal. Thanks po and God bless everyone. Aba, sakto-sakto ha. Sa nabanggit mo ha, yung ating week number five, diyan po tayo magkita-kita sa darating po na Sabado ha. Uh, Sabado, August, ano ba? August nine.
twenty twenty-five. Magkita-kita po tayo dyan sa Bambang Public Market. Yan, Bambang Bar Public Market. Diyan po yan sa lungsod ng Maynila. Yan. O, huwag niyo kakalimutan na araw po ng Sabado, magkita-kita po tayo dyan ha, sa Bambang uh, Public Market sa lungsod ng Maynila para sa ating week number five Palengke Activation. Yan, good morning! Uh, good Wednesday morning, D J AntonioLambada. Uh, Simbang Baclaran. God bless from uh, Malolos, Bulacan. Ah, magsisimba siya sa Baclaran Church. Ayan. O, ingat-ingat ho ha. Ah, mula daw sa Malolos, Bulacan. At syempre sa mga Star Nation natin yan, done, like, and uh, share, Starkada at Kabombo. Uy, maraming maraming salamat ha. O yan. Maghulog kami bukas. Anong week po ang ilalagay namin? At saan palengke kayo Saturday? Okay. Up, uh, maghulog kayo bukas. Uh, pasok pa rin po yan. Ah, magpasok pa rin po yan sa ating week number five. Ayan, week number five. Basta maghulog kayo umaga ng, uh, uh, di, bukas pala, Thursday pa lang pala. Tama, o oh, Thursday pa lang. Oh, week number five, pwede kayo maghulog ha, dito sa ating himpilan. At yung ating palengke po this Saturday ay sa Bambang uh, Public Market, dyan po sa lungsod ng Maynila. Good morning! Watching from Parañaque. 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 <laughs> Ayan. Alright, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga Star Nation po natin, ha, ng mga nanonood po ng ating Facebook Live. Ayan, kapag ka mag-Facebook Live po tayo lagi patungkol po sa ating pa-promo, welcome na welcome po kayo magtanong, ha? Lahat po ng inyong katanungan, ating pong isasagot, ating po sasagutan. Basta patungkol po sa promo, ha? <laughs> Ayan. Anyway, my Star Nation, yan po ang ating Swerte sa Palengke twenty twenty-five. Balde-balde pa premyo na, may cash pa. Kung saan eight million pesos cash yan, total prices ang ating pamimigay nationwide. Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, tatlumpu't siyam na star minuto na makalipas sa alas otso na nagbabagandang umaga, eight thirty-nine in the morning.
Good morning!
Hanggang dito na lamang po ang ating Facebook Live, pero sa ating mga radyo, tuloy-tuloy pa rin po tayo hanggang alas nuwebe na umaga. Dito pa rin sa inyong himpilan na naghahatid ng music, entertainment, news, T V information. Tayo ang one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo!
Mega Manila's best music station.
Narito na ang funny bagong saya! Mega Fanalo! Fandaming pwedeng mapanalunan! Fandaming prizes! Magpapahuli ka pa ba? Mauna ka na!
Register na sa megapanalo dot com! Panool! Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mega Fanalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.
Oops! Star Nation, huwag kalimutang mag-like, mag-share at syempre, mag-follow na rin para sa mas marami pang ganap. Mapabalita man yan, mapaimpormasyon at mapachikahan. With Star F M, deserve mong maging updated at magkaroon ng bonggang good vibes because it's